Isang magandang umaga guys, yan, paliwanag na. Ayan si Tatang Boy, oh.
Oh, good morning po sa lahat.
Kasama ko kaming dalawa.
Good morning.
Oh. <laughs> Tapos siyempre, masusubok tong P C P gamit ko ngayon. First time na masusubok sa pinakamagandang spot, masusubok natin kung paano siya tumama sa isda. Nasa pag-adjust naman eh, pero siyempre dahil may warranty naman to, accepted lahat ng mga ano niya, problem na pwede natin paayos. O ngayon, siyempre, nakita nyo na yung spot natin, yan. Wala pa yung araw. Paliwanag pa lang. Uh, sana may lumitaw na maraming maya-maya, pero hindi tayo sure kung maraming <laughs> lilitaw na maya-maya ngayon dito sa spot natin dito. Pero tiyaga-tiyaga pa rin tayo. Yan, dito lang tayo ha. Si Tatang Boy gumagawin na siya dun, yan. Pagka maliwaliwanag na, make sure makakaputok tayo dito ng ano, tilapia. Shoutout po pala kay Joe Santos. Yan. Bossing Joe Santos. So, shoutout po sa lahat ng mga kaibigan ko, lahat ng mga naniniksay sa buong Pilipinas at namimingwit. Yan, kasi sali din tayo sa mga namimingwit eh. Yan, tutuloy ko mamayang konti habang naghihintay ako na pa uh, umaga pa lang. Pla, pla, oh. Ayan oh. Ang aga nito. Oh, nakita natin, tumatama na tayo sa P C P natin guys ha. Ayan yung P C P natin ha. Nakita nyo? Oh. Ito yung tinamaan niya, tilapiyang malapad. Aninag lang sa ilalim. Alam ko na yung spot niya kung paano gamitin yung P C P. Diba? Oh, sa puwit yata lumabas yung ano, tilapia na to. Ah, hindi, dito lang. Maganda yung pagkatama. Yan, oh, kita nyo. O, yan na. Pla, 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 pla. Tapos isang maya-maya na nasa loob yun, oh. Oh. Aninag lang yun guys. Oh. Babat ilalim tayo yun. Yun ang toman. Umahabol siya. Tabay ka lang, toman. Magkakaroon ka ng oras sa akin. Yan, tutuloy ko mamaya guys. Doon yung toman eh. Tilapia. At katamtaman lang yung laki. At may kasamang mga glorian. Malalim sila oh. Ito, nasa harapan ko lang sila. Ayaw umangat. Siguro may kasamang malalaki to. Maganda ito, abulin ng mga toman eh. May makasama nga malaki. Ah, hindi. Gloria sila. Tatlo sila. Pero yung isa kung titignan mo parang hindi Gloria. Sa laki niya. Nanantabay lang tayo guys ha. At sana makahuli tayo ng toman na malaki. Putok ako dito. Nasaan na sila? At natatanaw ko pa lang kanina yung malapad dito, nawawala. Aninag lang talaga sila yung nakikita ko.
Ang dami nila kaso maliliit yung iba. Pumasa pa naman ako. Itong kapal nila dito guys, oh, puro gloria. Yun. Magpapaputok na sa doon yung mga kasama ko. Tutuloy ko lang siya. Kinito guys. Tinamaan kaya? Mukhang tinamaan naman siya. O, tinamaan nga siya. Tinamaan siya guys. Tinamaan. Malaki to. Nakita ko yung ulo niya eh. Oh, lakas sumatak yan oh. Nakita niyo ba dito? Malaki to. Malakas sumatak eh. Ba, dalawa pa sila. Ba, tatlo pa sila. Ay, may si maya-maya pa. Ayan oh. Yan guys oh. Ba, tatlong maya-maya, isang tilapia oh. Ayan oh. Nakita nyo? Isang putok lang to. Oh. Isang putok lang to. Ito nakita ko yung tilapia, tapos may maya-maya pala sa dalawa sa ilalim yan oh. Oh. Diba? Ayos na ayos. Solid na solid itong mga nahuli ko na to. Oh, yan P C P. Oh, shout out J C. Oh, nakatama na tong R, uh, P C P natin. Oh. Yan, tutuloy natin mamaya na naman, siyempre. Tinamaan ko kayo. Ito nang tinamaan kaya? Tinamaan siya. Ay, hindi, hindi siya tinamaan. Sayang. Ang lapad pa naman nun. Tutok na hindi ko tinamaan. Sayang. Malapad din yan. Tinamaan natin tatlo na isang putok sa P C P guys. Oh, bali naka-anim na tayo isda dito sa spot natin. Oh, sasandal ko muna dito yung P C P siyempre. Wala pa kasing tali. Oh, yan oh. Yan mga nahuli natin. Oh. Kita nyo ba? Hirap tanggalin yan. Tatlong tilapia, tatlong maya-maya. Oh. Ayos na, ayos na. Titingin lang tayo bandang gabi dito. Baka may kumataw dito. Bago yun, iinom muna tayo ng tubig. Siyempre, huwag kalimutan lagi ang tubig. Nasa bukid eh, delikado. Yan. Ito guys, na-testing, na-testing ko na yung P C P natin. Tetestingin ko na naman yung ano, C O two ko. Maikukumpara ko sila kung alin talagang better. Kasi pakiramdam ko lang yung P C P sa tiksay parang di siya ganun kalakas na abutan. Pero sa pellets, napansin ko malakas tong P C P. Sa tiksay susubukin ko yung ano, yung uh, C O two na airgun din. Wait lang guys, itutuloy natin. Kit na ako, gamit ko na tong C O two na airgun. Yung kanina yung P C P linagay na natin doon. Ah, kailangan muna, ah, ang tawag doon, magawa natin ng paraan to kung oh, maikukumpara natin. Hindi magawa ng para maikukumpara natin kung alin ang better sa pagtitiksay sa kanilang dalawa. Ito ba o yung P C P? Kasi matagal na akong pumuputok dito guys. Natatansya ko na yung ano, yung C O two tsaka P C P. Parang better yung ano, pakiramdam ko lang parang better yung C O two sa tiksay. At napansin ko naman, mas malakas yung P C P sa pellets. Kaya eto, antabay lang ako kung saan nga ba talaga dapat ma maikukumpara to. Gusto kong maikumpara to para makita ng mga ibang manunood na talagang ang P C P tsaka C O two malaking pagkaiba nila. Yan, tutuloy ko mamaya guys pagka nagpaputok ako.